Guys, si Aling Maliit, tingnan nyo. Aling Maliit, labas ikaw. Aling Maliit! Hindi ako pakinig. Aling Maliit, pasaan ka na naman at bihis na bihis ka na naman.
Sa birthdayhan.
Ay, tama, nakakarap na pa. Kita na ng pusod. <laughs> Oh, paregalo mo, pangalanan mo.
Hindi ako marunong.
Marunong ka niyan. Sabi, from Aling Maliit, Sakmo and Hana. Ganun lang. Alagyan mo.
Si Mama.
Ikaw na. Ako na, ako na lang. Ako na. Ako na. Ano ba yan? Hindi pa marunong.
Lipstick lang ako.
Ay, Diyos ko po! So, eto na guys yung pangregalo ni Aling Maliit, Sakmo at Hana. Yan. Masan ka tayo pupunta, ma?
Dini kay Kumaring Chona.
Oh, sa kumare ng mama. Sana all may kumare. <laughs> Happy birthday from
Aling Maliit and Sakmo.
Aling Maliit.
Huwag na lang isa, no?
Aling Maliit na lang. Hindi, ay, hindi na ba? Aling Damulag. Aling Maliit,
And Sakmo.
Sakmo and Hana. And Hana. Ah, diba? Ito na guys. Ah, tingnan mo lipstick mo.
Ano ba yung happy face mo?
Tingnan mo lipstick mo. Pati mo lipstick mo dun, oh.
Mm, wala.
Wala. Arting-arte mo. Oh, dalhin mo dun, ha.
Hindi naman to happy face eh. Check yan.
High base yan. Check yan. High base yan. Ma, tara. Bilisan na natin iwanan ang Sakmo.
Tara na!
Ay, mukhang ready na po ang tatlo yan. Nasa si Hana? Wala pa? Wala pa. Oh, si Aling Maliit. Oh, parang wait lang. Saka parang ganda ng suot mo, bes. Saan galing yung palda mo?
Wala, dito lang sa atin.
Ay, yung ano mo, top mo. Saan galing?
Regalo yung birthday ni Eliza na regalo sa akin.
Ang ganda mo, Bijan. Samantalang sa Aling Maliit, parang hindi na maganda, di ka? <laughs> Ano ka, di ka, Isal? Tamo.
Matupi.
Ma! Ma, sa tingin mo, sino maganda? Sa Aling Maliit o Sakmo?
Si Aling Maliit.
Uh, Aling Maliit, ano?
Marte yan?
Payag ka ba na ikaw maganda?
Oo.
Bakit?
Kasi fresh ako.
Kasi pangit ka.
Oh, fresh daw siya, be.
Si Sakmo,
Ano? Ano, ano?
Mas fresh ako.
ano, dugyote.
Oh, dugyot! Oh, <laughs> dugyot ka pala.
Ano ba?
<laughs> Ay, di kayo, dalawang buhok mo. Ay, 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 nag-aaway na, ma! Yo! <laughs> Guys, naambon-ambon. <laughs> Tama ang dalawa, oh. Nag-aaway pa rin ang dalawa, guys. Tignan mo. Ay, ma, tama sa Aling Maliit, ma, ayaw magpayong. Ay.
Ya, wala na uli.
Ay, ma, si Aling Maliit, ma.
Lakad, lakad. Bigay mo na yan, Chelsea. Wala na uli.
Bigay mo na yun, be. Ay, inaartihan ka lang yan, eh. Eh. <laughs> Ay, ay, oh. Ay, ay. Arte. Nakasimangot sa Sakmo, ma.
<laughs> Di daw siya pinapayungan.
Oh, nakasimangot, ma. Nina.
<laughs>
Ni Aling Maliit. Nakasimangot. Ingay, Aling Maliit. Aling Maliit. Aling Maliit. Aling Maliit, ba't mo eh, pinaiyak sa Sakmo?
Yaman.
Ay, nakasimangot dun. Ay, naiyak na nga. Patay ka. Ay, naiyak na sa Sakmo. Patay ka. Patay ka. Patay si Aling Maliit. Aling Maliit, patay ka. Hoy.
Ay.
Mapapamo.
Ano, ano?
Binato sa Sakmo.
Nino?
Ni Alaysa.
Ay, Aling Maliit, ba't mo binasakma?
Sa mukha.
Wala.
Muntik mo ba mapalo ang ng tatay?
Hmm, muntik na pala kayo mapal.
Umiyak kami dalawa.
Iyakin ka naman kasi. Naiyak na po si Sakmo, guys. Okay lang yan, Sakmo. Maganda naman suot mo, di ba? Guys, sa tingin niyo, sino yung pinakamagandang suot ni Sakmo ba? Si Aling Maliit. Aling Maliit, ba't nga ang suot mo, be? Tingin, tingin, tingin.
Hoy! Hindi siya nakakarap.
Ano na?
Hindi siya nakakarap.
Ikaw rin nakarap top. Si Hana, maganda rin ba suot ni Hana?
Oo. Mas maganda pa kay Sakmo.
Feeling ko kay Sakmo talaga ang maganda.
Hindi.
Kay Sakmo, tama, oh. Ay, ang ganda ni Sakmo, oh.
Akin sa akin, mukhang dugyutin yan.
Pinaiyak mo ba Sakmo? Pinapaiyak na Aling Maliit Sakmo, guys.
Malamang.
<laughs> Patay ka, galit na si Sakmo.
Ibinibigay ko ngayon ayaw tanggapin.
<laughs> Ay, tama.
Tangi-tangi.
Ay, galit sa'yo.
Ay, akin!
Ay, galit nga sa'yo, be.
Iyaw na.
Ay, di mo na patay ka, hindi ka kapansinin yan.
Huwag ka tatabi sa akin, ha?
Ay, <laughs> ay, Sakmo, inaano ka.
Mamaya.
Wag ka daw tatabi sa kanya.
Uh, Umula ka na.
Ay, oh. <laughs> Oo, ay, tama, tama, yan, yan. <laughs> Nag-aaway pa ako. Maldita talaga to si Aling Maliit talaga. Maldita talaga. Makabati mo ba si Aling Maliit? Ha?
Hindi.
<laughs> Ay, hindi. Si Sakmo tinatanong ko, hindi ikaw ha. Sakmo, kakabati mo ba si Aling Maliit? Hindi.
Hindi.
<laughs> Sakmo, inaasar ka, oh. Ay, inaasar ka ni Aling Maliit. Pakit na pakit na ng payong. Madumi ang payong.
Hindi.
<laughs> Ah, kawawa. Kawawang bata.
Malayo pa tayo.
Malapit na. I- mata, iwanan natin sa Aling Maliit. Takbo tayo. <laughs> Tabi po. Tabi-tabi po. Padaan po kami. Pak, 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 pak.
Ikaw na magdala niyan.
Ay, arting-arte, oh. Guys, maganda ba sa Aling Maliit? Pak, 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 pak.
Ganito mo din.
Ay.
Ganito mo din.
Ay, <laughs> inaasar ka sa kumo, oh. Aling Maliit. Tapang asar talaga si Aling Maliit. Pak, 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 pak. Ay, si Hana, oh. Guys, maganda ba si Hana? At nandito na nga pala kayo sa may birthday han. Hello po, pasok po kami. Salamat po. Makikikain po kami ng lumpiang Shanghai. Sana meron. Oops, meron nga. Grabe naman.
Hala.
Hala, dalawa pa lang yung birthday. Ay, isang gift lang ang nabili namin. Sorry po, kakain na po si Hana. Hi, Hana. <laughs> At si Sakmo, diet guys. Ang kinukuha lang niya, etong buko salad. Fruit salad pala. At si Aling Maliit, yan, nagkapasubo pa sa mama. Laking-laki na. Eto sila for the kain.
Eto
Kain well. Ang uunti nilang kumain, grabe. Ano yan, diet? Aling Maliit, Hana, Sakmo. Enjoy lang kayo dyan. Sabi ni Aling Maliit, gusto niya ng lumpia, kaya ito, binigyan ko siya. Kinuha din naman eh. Diyos ko, kinamay na. <laughs> O tara, uwi na tayo. So guys, pauwi na po kami. Yon, ang dalawa, nag-aaway pa ma. Yon, nag-aaway pa. Yon, takbo mo, dapat tinakbo mo. Yan. Yon, ma, nag-aaway pa ma. Ang dalawa. Ay, sige. May tikbalang dyan. Sige, may tikbalang. <laughs> Kala nyo ha. Yun, makikita mo ang bata. May tiyanak, may tiyanak. Kinahol din ng tiyanak. <laughs> Yan, pa, baka magbraso nga bayan. Ay, Diyos ko po.
Kenjana, single ka pa din, single ka pa din. Kenjana, single ka pa din, single ka pa din. Kenjana, single ka pa din, single ka pa din. <laughs>
Single.
Ikaw yung sing...
Sino nga ba ang pinakamaganda ngayong araw na to? Si Aling Maliit nga ba? Si Sakmo? O si Hana? Unahin na po natin si Aling Maliit. Please welcome Aling Maliit. Pam, pam, param, pam, pam, param, pam, pam, param, pam, pam. Aling Maliit, ikaw ba ang pinakamaganda ngayong araw?
Oo.
Bakit?
Kasi fresh pa rin ako.
Oh, fresh pa rin daw. Oh, exit na. Please welcome Sakmo.
Asan yung pang...
Pam, param, pam, pam, param, pam, pam, param, pam, pam. Sakmo, sa tingin mo, ikaw ba ang pinakamaganda ngayong araw?
Yes, dahil mas fresh ako kay Aling Maliit.
Oh, and the last one is Hannah. Pam, param, pam, pam, param, pam, pam, param, pam, pam. Hannah, sa tingin mo, ikaw ba ang pinakamaganda sa inyong tatlo?
Yes!
Bakit?
Dahil maganda pa rin ako.
Mm, guys, sa tingin nyo guys, si Aling Maliit, si Hannah, oh, si Sakmo, iniwan na tayo. <laughs> Iniwan na tayo, wait lang. <laughs> Aling Maliit, ba't mo kayo iniwan?
Hindi!
<laughs> Ano, ano?
Hindi.
Aling Maliit, ano kinain mo sa birthday, Han?
Yung tahong.
Ano pa?
Tapos, ano, red na buko pandan.
<laughs> Ano pa? <laughs> Lumpia, kumain ka lumpia, kita sa video.
Wala na. Oo, yung lumpia.
Oh, <laughs> si Sakmo kaya anong kinain? Tanungin natin. Tara, bilis. Hana, Hana, ano kinain mo kanina doon sa birthday, Han? Ano, ano?
Matamis. Kanin at matamis lang.
Walang ulam?
May ulam, syempre!
Sabi mo kanin matamis lang.
Oh.
Ikaw, Sakmo. Sakmo, ano kinain mo doon?
Mga dessert tsaka lumpia lang.
Ano?
Dessert tsaka lumpia.
Dessert at lumpia lang. Oo nga. Diet kasi kami, guys, diba?
So guys, nabusog kami sa handaan.
Yes.
Nakauwi na kami dito.
Saan saan ka?
Kaya, don't forget to like, share, and subscribe!
Kaya don't forget to like, share, and subscribe!
Sana di kayo manawang panoorin kami.
Bye! Yes.
Bye!
Bye!